Paglilimite ng paksa. Nakapili ka na ba ng paksa? Yan. Kung oo, lilimitahan naman natin ito para hindi maging masyadong malawak, no, yung ating pag-aaralan. So, paano ba natin lilimitahan ang ating paksa at paano tayo makakagawa ng epektibong pamagat sa ating pananaliksik? So, sa paglilimita ng paksa, maaari tayong magkaroon ng tiyak na pamagat kung saan dito lamang iikot, no? Sa pamagat na ito, yung ating gagawing pananaliksik. So, narito ang ating pwedeng pagbatayan sa paglimita ng paksa. So, halimbawa na lang dito ay hinggil sa droga. So, dapat epekto ng droga. So, sa paglilimita ng panahon, pipili tayo ng taon kung hanggang saan lamang ang sakop ng ating pag-aaralan. So, para sa humanidades at agham panlipunan, so mga disiplina sa larangan ng ating agham panlipunan, so nandyan ang antropolohiya. Pag-aaral ng mga tao ito sa iba't ibang panahon umiiral. So, sa pag-iiral upang maunawaan ang kompleksidad, no, ng mga kultura. Ginagamit dito ang participant observation o ang experiential na immersion sa pananaliksik. Kasaysayan, sa pag-aaral ng nakaraan o pinagdadaan ng pag-iral ng mga grupo, komunidad, lipunan at ng mga pangyayari upang maiugnay ito sa kasalukuyan, ay ginagamit ang lapit naratibo upang mailahad ang mga pangyayaring ito. Saykolohiya naman ay pag-aaral ng kilos, pag-iisip at gawin ng tao. Gumagamit din ito ng empirical na obserbasyon. Linguistika ay pag-aaral ng wika bilang sistema kaugnay ng kalikasan, anyo, estruktura at baryasyon nito. Bahagi ng pag-aaral ng ponetika, ponolohiya, morpolohiya, syntax at gramatika. Deskriptibo o pagpapaliwanag sa katangian ng wika ang ginagamit na lapit sa pag-aaral ninyo o nito. Gayon din ang historical na lapit o pinagdadaan ng pagbabago ng wika. Heograpiya naman ay pag-aaral sa mga lipunang sakop ng mundo upang maunawaan ang masalimuot ng mga bagay, kaugnay ng katangian, kalikasan at pagbabago rito kasama ng epekto nito sa tao. Maaaring o may mga metodong kwantitatibo at kwalitatibo ang ginagamit sa mga pananaliksik dito. Sa agham pampolitika naman ay pag-aaral ng bansa, gobyerno, politika at mga patakaran, proseso at sistema ng mga gobyerno. Gayon din ang kilos politikal ng mga institusyon, gumagamit din ito ng mga analisis at empirical na pag-aaral.
Itinuturing, no, na isang uri ng siyensya o agham, no, lapit siyentipiko yung mga gamit ito. Bagamat iba-iba o ito ay depende sa mga disiplina, no. Ang agham panlipunan ay gumagamit ng survey, obserbasyon, pananaliksik sa larangan at mga datos na pansekundarya, no. Yung pagsusuri o yung metodolohiya dito ay diakroniko o tinatawag natin na historical at sinkroniko o deskriptibo. Malaki ang naging impluwensya ng Rebolusyong Pranses, no, dito dahil may mga rebolusyong industrial na mga ano na umiiral, no, sa pagkabuo ng larangan sa agham panlipunan. Kinikilala sa larangan ng agham panlipunan, no, sina Diderot, Rousseau, Francis Bacon, sina Rene Descartes, John Locke, David Hume, sila Isaac Newton, Benjamin Franklin, no, Thomas Jefferson, sama na rin natin sila Karl Marx, sila Max Weber, sila Emile Durkheim, no, at kung ano, sino-sino pang mga kilala, no, hinggil sa nagbigay ng kanilang mga kontribusyon hinggil sa ganap, no, pagganap ng isang humanidades na tinatawag natin. Okay, ang sosyolohiya naman ay pag-aaral ng kilos at gawin ng mga tao sa lipunan. Ang mga pinagmulan, pagunlad at pagkabuo ng mga samahan at institusyong panlipunan upang makabuo, no, ng mga kaalamang tungkol sa kaayusan at pagbabago sa lipunan. Gumagamit ito ng empirical na obserbasyon, kwantitatibo at kwalitatibong metodo naman. At economics ay pag-aaral sa mga gawaing kaugnay ng mga proseso ng produksyon, distribusyon, at paggamit ng mga serbisyo at produkto sa ekonomiya ng isang bansa. Pinaniniwalaan ang mga kalagayang pang-ekonomiya ng isang bansa ay may epekto sa krimen, no, edukasyon, pamilya, batas, relihiyon, kaguluhan at mga institusyong panlipunan. Empirical na investigasyon ang lapit sa pag-aaral na ito. Sunod ay ang area studies naman, ito ay interdisiplinaryo na pag-aaral kaugnay ng isang bansa, rehiyon at geograpikong lugar. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang Japanese Studies, Korean Studies, Philippine Studies, American Studies, Russian. No, ito ay kwalitatibo, kwantitatibo at empirical na obserbasyon at investigasyon ang lapit sa pananaliksik na maaaring isagawa dito.
Meron tayong mga anyo ng sulatin, no, ang arkeolohiya, pag-aaral ng mga relikya, mga labi, artifact at monument kaugnay ng nakaraang pamumuhay at maski ang mga gawain ng mga tao. Ang relihiyon naman ay pag-aaral ng organisadong no, koleksyon ng mga paniniwala, sistemang kultural at mga pananaw sa mundo kaugnay ng sangkatauhan at sangkamunduhan, o tinatawag natin na universo, bilang nilikha ng isang superior at superhuman na kaayusan. Karaniwang mga anyo ng sulatin sa agham panlipunan, yung sama din natin yung report, no, sanaysay, papel ng mga pananaliksik, ano pa yung mga abstract, artikulo, review ng libro, mga neografiya, balita, yan, editorial, talumpati, no, mga advertisement, proposal na pananaliksik, commercial sa telebisyon, testimonial, no? So mahalagang maunawaan muna yung mga iba't ibang mga katangian ng bawat anyo, format, layunin, wika, yan, mga nilalaman, mga inaasahang mambabasa, no? So kung gayon, mahalaga ang pananaliksik sa datos sa bawat anyo o anumang paraan nito, no? So dapat meron din tayong proseso, no? So sa kalahatan, may sinusunod na proseso sa pagsulat ng agham panlipunan. Hindi naman ito gaanong naiiba, no, sa mga iba't ibang larangan. So kinakailangan sa pagtukoy ng genre o anyo ng sulatin gaya ng binanggit kanina sa itaas, no, o kani-kanina lamang doon sa naunang talakay. Ikalawa, pagtukoy at pagtiyak sa paksa. Wala pa bang nakapagtatalakay nito? So kung mayroon na, ano ang mga bagong perspektibang dala, no, ng pagtatalakay sa paksa? So paano ito maiiba? Ikatlo, paglilinaw at pagtiyak sa paksang pangungusap. Yan. So karaniwan sa simula inilalagay ito, ngunit maaari rin na sa gitna o sa bandang huli, no? Sa ibang pagkakataon, hindi ito isinusulat ngunit nililinaw sa takbo ng pagtalakay. Kaapat ay ang pagtiyak sa paraan ng pagkuha ng datos. So maaaring gamitin ang interview, ang mass media, ang internet, social media at new media, aklatan, ang survey, ang focus group discussion, obserbasyon at iba pa. Kalima ay ang pagkalap ng datos bilang ebidensya at suporta sa pananaliksik. Kaanim ay ang analisis ng ebidensya gamit ang lapit sa pagsuring kwantitatibo, kwalitatibo, argumentatibo, no, deskriptibo, at etnograpiko.
Kapito ay pagsulat ng sulatin, no, gamit ang lohikal, malinaw, organisado, no? Kinakailangan mayroon siyang simula, gitna at wakas. Angkop dapat at sapat at wasto yung paraan ng pagsulat. At huli ay ang pagsasaayos ng sanggunian at talababa sa mga ginagamit na sulatin ng ibang may akda.